Hello, hello, hello. It's Pinay Life in the Philippines. Ayan guys, so nakarating na tayo ng Tacloban guys. So, nagda-drop by po muna kami sa Andok's. Kakain po muna kami ng breakfast. And after that, magpo-proceed na po tayo sa BIR. So, ayan guys, meron po silang decoration. Ready na po sila for Valentine's Day tomorrow. Andok's Tacloban po guys. Andito na po kami. So, see you later guys. Advance happy Valentine's everyone, mga kasari. Greetings from Pinay Life in the Philippines. Thanks for viewing. Pa, diri pa oh, sa the guard.
Huh?
Diri sa guard.
Register no, register.
Hmm?
Pa-register.
Residential mo na.
Pasa ko ng number man.
Decoration mo na sa ilaha.
Number. Ay, opisina na dito naghimo eh. Nag-pin up lang.
Antay, antay. Welcome back to our channel mga kasari. So ayan, fail po ang aming transaction sa BIR today dahil meron po kaming lacking requirements na hindi nadala. So kailangan namin bumalik at i-comply lahat ng requirements. Kaya punta po muna kami sa Robinson. So ayan, bumili po kami ng, nag-shopping kami ng konti, ng regalo sa isa't isa. <laughs> Ayan oh, niregaluhan ko to. <laughs> Ayan, so uuwi na po kami guys. So until next time guys, thanks for viewing. It's our daily vlog. Ano to kuya? Asa man tama na kay?
Okay.
Ayan po. Robinson Marasbaras. See you soon again. Bye-bye.